Hello, mga kapalangga.
Maayong hapon, maayong hapon, mga kapalangga ko dyan. Good afternoon. Ayan, Fun Fun Friday. Ayan, for today's vlog. Ayan, nakita nyo ba? Umulan, guys, dito sa Barangay Holy Spirit, QC. Ayan oh. Ayan oh, tingnan nyo, umulan, guys. Umulan! Lumamig ang panahon. Good afternoon. Ayan, mga kapalangga, umulan. Ayan, time check, 1:25 ng hapon, guys. Umulan sa QC, Barangay Holy Spirit, ayan oh. Thank God, nabawasan yung init. Nakita nyo ba yung mga bata? Ayan oh, naliligo na sila. Dahil first time umulan ng malakas. Saka medyo tumagal ng konti. Ayan, umuulan pa rin. Oh my goodness. Nabawasan yung init, guys. Ayan oh. Uy, nagmo-moist pa yung aking ano. Ayan, nakita nyo, guys, umulan, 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 umulan. Ayan oh. Fun Fun Friday! Umulan, guys, umulan. Ayan. Ang lakas, medyo lumamig ang panahon, guys, dito sa Barangay Holy Spirit, QC, umulan oh. Yan. So, tuwang-tuwa sila, guys. Naligo na sila. Ayan guys, nakita nyo? Yan. Nabawasan yung init ng katawan nila, guys. Ayan. Tingnan nyo, bawat gilid, naliligo. Oh my goodness. Thank you, Lord. Nabawasan yung init. Ayan oh. Naliligo sila, guys oh. Oh my goodness. First time umulan ng malakas, guys, dito sa QC. Ayan, medyo tumagal din ng kaunti. Ayan oh. Oh, ha? Ang resulta, guys, nagka-traffic dito sa Barangay Holy Spirit, Republic Avenue. Ayan oh, nagka-traffic-traffic dahil sa ulan, guys. Ayan. Lumamig ang ulo. Ayan, meron ding mainit ang ulo. <laughs> Ayan guys, oh, nagkabuhol-buhol ang traffic. Oh my goodness, umulan lang, guys. Nagka-traffic-traffic na. Ayan. Sige. Magbigayan naman kayo, guys. Ayan, ayan, ayan. Sige, huwag ka muna tumigil, ulan.
Para lumamig ang bahay namin mamaya. Ayan o, dahil sa ulan. Ayan. Ayan, paparada na tayo. Ayan, katatapos lang ng biyahe natin. So, medyo maulan. Ayan, makakatulog tayo ng maayos nito. Ayan, so hanggang dito na lang. Thanks for watching. Thank you so much. Bye-bye.